Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is your guest Mama sa Great Channel, a faith healer, Ozumatarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um a weekly gabay for the month of for the month of September eleven hanggang September seventeen for the sign of Aquarius. Aquarius, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kano kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aquarius signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lang ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos of because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads na pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manang balik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating Angel Spirit for the sign of Aquarius? So let's see and watch this. Angel Spirit, please give me information paano kayo sabihin sa inyo ng ating mga baraha. So let's see. There is something the King of Swords. So there's a stop the pattern. Putulin mo yung mga bagay na alam mong hindi nagsiserve sa'yo. No, alisin mo yung bagay na makakasira ng eksena mo. Maging wise, maging matalino ka sa mga desisyon at sa mga actions mo. And there's a judgment for a wake-up call. No, isa paalala na you need to pay attention sa lahat ng mga bagay na nangyayari sa paligid mo at sa buhay mo. No, kailangan mas maging mautak ka na. Maging wise ka na, parang ginigising ka sa katotohanan kung ano man yung bagay na iyong nakasanayan ay kailangan ng baguhin. No, para mabago, mabago na ang sistema at eksena. There's a Three of Cups. No, there's a lot of celebration coming in. No, maraming mga celebration magaganap, maaaring marami kang daluhan, gathering, family um, gathering, no? There are higher sa happiness parties. And there's a Ten of Pentacles. Magkakaroon ka na ng long-term success and financial security. No, magkakaroon ka ng pangmatagalang eksena dito na magpapalago ng iyong finances. No, na magtutuloy-tuloy ang magandang kapalaran at magandang buhay para sa iyo. So let's see. And there's something the Page of Wands. So there's a good news. May magandang balita na paparating, may magandang impormasyon na darating. Itong balita na to ay magdadala sa iyo ng panibagong eksena. No, matagal mo na tong hinintay at matagal mo na tong gustong makuha ay maaaring mangyari at maganap na nga. Now, there's a seven with the sneakiness. Mag-ingat ka sa mga taong kumukuha ng impormasyon sa'yo. Now, there's a spying looking, watching at you, or maaaring may sumusubaybay behind your back. So, kailangan pag-ingatan mo rin. No? Kailangan na huwag ka nagbibigay ng impormasyon sa, sa ibang tao. No? Kailangan magkaroon ka ng security. This is something the Eight of Wands. A past communication, a past moment. No?
Maraming transaction na magaganap. There's a lot of phone call, messages, and email. And there's a lot of transaction communications, no, na magdadala sa'yo with a higher level commitment. Maaaring meron ditong uh, mag-propose or may mga bagay na kailangan baguhin, no? Ang sistema at ang eksena. No, there's something the sun card with a pure positive outcome. Isang paalala na kailangan ng mamulat, no? At kailangan mas maging matatag, no? Sa ano man yung bagay na hamon na pinagdaanan mo, naranasan mo, kailangan mas maging aware ka na sa lahat na nangyayari. And there's a Queen of Wands by confident. Alisin ang takot at pangamba. Alisin ang pag-aalinlangan. No, kailangan na magkaroon ka ng um, kumpiyansa sa iyong sarili. No, wag uh, mag-ingat ka, no, pakik sa pakikipag-socialize, pakikipag-talakayan, um, pakikipag-ugnayan. So there's a Ten of Pentacles represented with the Five of Wands. So there's something competition or competitors. Maraming mga taong nakikipagkompetensya sa iyo or maraming taong kumakalaban sa iyo or maaaring inggitin ang inyong pamilya. No, talagang uh, maraming taong naiinggit sa inyo. No, there's something, guys, with the Eight of Pentacles. Basta mag-focus kayo sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. May magandang impormasyon na maaaring dumating sa inyo. No? Lalo-lalo na sa negosyo, hanap buhay o trabaho mo. So there's something, guys, with the Knight of Swords. No, there's success driven. Na talaga magsasucceed ka, magtatagumpay ka talaga. No, kailangan mong mas maging aware sa lahat ng bagay na iisipin mo, sa lahat ng bagay na gagawin mo. Pag-ingatan mo ito. No, mas maganda maging secure at huwag ka magbibigay ng impormasyon. No, nino man. And there's a Page of Cups. Makikinig ka sa intuition and gut feeling mo. No, kailangan na mas makinig ka sa iyong mga gabay. No, dadaling ka sa mas makatotohanan. No, maaaring makatanggap ka ng vibration, intuition, predictions, panaginip, no? Maaaring mananaginip ka ng kung ano-ano. No, kung ano-ano papasok sa iyong panaginip, sa isipan mo. No, kailangan maging aware ka dyan, no, sa bawat eksena na gagawin mo. No, kailangan na pag-ingatan mo ito. So there's something, guys, with a King of Wands, something ambition. Unti-unti mo makikita at maaaring nagkaroon ka na ng instinct, no? Naka, nasilayan mo na ano man yung magiging posibilidad. Now, there's something a bigger picture. Malayo pa lang maaaring matatanaw mo na. No, isang paalala na uh, maaaring binubuksan ng iyong isipan. No, at pangitain, pananaw na maaaring uh, magbukas ng kaalaman sa'yo. No, there's the Lover is connected with your life, love life. Some of you guys, no, there's a third party na maaaring may naiinggit sa inyong relasyon, no, may extra sa inyong pagsasama. No, sa madaling salita, epal. No, there's something the Wheel of Fortune with the turning back. No, maaaring siswertehin ka na this time. Gaganda na ang situation mo. No, gaganda na ang ikot ng kapalaran mo. At lahat ng bagay na to ay maaaring pumabor sa'yo. Marami mang taong naiinggit behind your back. Huwag ka mag-alala. There's a something a bounce back. No?
Sino man yung mga bagay na uh, sino man yung mga, mga taong nainggit sa inyo, huwag kayong mag-alala, no? Babalik sa kanila what they deserve. Karma is coming. This is something a Wheel of Fortune with a karma cycle. No, babaguhin man ang eksena at sitwasyon mo. Now, let's see. And there's something that Two of Swords. So, there's something decision that you need to make. No, kailangan nyo talaga mag-desisyon. You, you need the final decision dito. No, para matuldo ka na at maputol na ano man yung bagay na iyong pinagdaanan at pagdadaanan pa. No, para hindi na maulit yung ganong eksena. No, there's something that Five of Swords. Nagkakaroon kasi ng self-sabotage that because of your action. Masyado ka kasing makwento. No? Mabilis ka kasing ma mapalagay ang kalooban mo. So, si siguro ginagamit yan na para makakuha ng information sa'yo. For the outcome, there's an Ace of Swords with a mental clarity. Bibigyan na mas maliwanag at mas malinaw na isipan. No, katalinuhan, kaalaman sa lahat ng bagay. No, maaaring ibabahagi ito sa iyo sa astral, sa intuition, visions, maaaring sa panaginip mo. There's something, guys, with the Six of Pentacles na magtutuloy-tuloy na raw about sa finances. Gaganda na raw ang daloy ng pagkakaperahan mo, gaganda na raw ang daloy ng, ng negosyo, hanap buhay mo, even yung trabaho mo. No, there's a the world. Some of you magkakaroon talaga kayo ng person mo ng travel, unwind, refresh, retreat, no, disconnect from the world. Talagang babaguhin nito ang situation at position yung dalawa. And because there's something in Seven of Wands, proteksyonan nyo at pangalagaan nyo yung grounds nyo, even your territory. Ano man yung bagay na meron ka, kailangan proteksyonan nito. No, proteksyonan mo lang, no? Huwag kang mag-alala. The more na naproteksyonan mo na yung sarili mo, no, hayaan mong bumalik sa kanila ano man yung bagay na ginawa nila sa iyo, no? Kasi hindi na siya hindi, hindi na siya parang eepekto sa iyo. Kasi nag-set ka na ng barrier eh, ng protection eh. No? Kumbaga may mga tao na naiinggit sa inyo, there's an evil eye, but definitely there's a bounce back. Huwag ka mag-alala. There's something, Emperor, maging mature ka sa mga eksena mo, even your decision. Basta mag-focus ka, huwag mo nga yan lituhin ka, guluhin ka ng nino man. No? Kaya nila ginagawa yun para ma-distract ka. Mawala ka sa focus. And there's something the Nine of Pentacles. You have a potential for abundance. May potential ka for um, paglago, paglakas ng finances. Nga lang, maaaring naaabuso ka, ginagamit ka, nang hindi mo namamalayan. So let's see. What is additional messages for finances and career, love life, at kalusugan? Let's watch this. Okay, we're back. So nandito tayo na pagdating sa finances and career, love life, at kalusugan. Okay? Okay guys, so there's something that's Ten of Wands, something burden. Some of you guys, pagdating sa finances and career, maaaring may nagbibigay pabigat, obligasyon o responsibilidad. No, kailangan mo i-manage it and control yan ha. Nagkakaroon ka ng balance. And there's something that six of, six of swords, there, there's a transition. Kailangan mo na makaalis dyan sa situation na yan. No, maaaring natatoxican ka na, maaaring nan, there's a lot of negativities around you or nagpapabigat sa sitwasyon mo. Kailangan mo na umalis dyan. And there's a Two of Pentacles, manatili kang balanse. So sabi ko na nga ba, nawawalan ka ng balanse dito at kailangan mo maging balance. And there's a Magician. Lahat ng bagay na gagawin mo magre-reflect sa iyo. There's something reflection.
Now, there's a magician for something creation. Ikaw yung gagawa ng ikabubuti at ikasasama mo. And there's a Nine of Cups, there's a wish fulfillment. Some of you guys, no, matutupad talaga ang mga pangarap mo pagdating sa finances and career. No, sisibol, lalago, gaganda yan. Ano man yung bagay na hinihintay nyo, darating yan basta may kaugnayan about sa pera, sa negosyo or trabaho. No, hinihintay nyo resulta documents, there's a possible na makuha mo na. No, maaaring magkakaroon ka ng travel, maaaring makakaalis ka na. Pagdating sa love life, there's an Empress card. No, there's a third party talaga. Ibig sabihin, meron talaga inggitera dito. No, there's a something, an, a third wheel, o maaaring may gusto sa partner mo, or meron dito parang sumasapaw sa relasyon. And there's something the Nine of Wands. Konting tiyaga, malapit mo na para malaman ng totohanan, no? Maaaring malapit ka para mag-succeed. Your person is very devoted. Ibig sabihin, supported and devoted naman yung person mo. Nga lang may extra, ibig sabihin ng third party na to, hindi siya kaugnay lang love life, no? Hindi siya parang, parang walang um, emotional or love affair. Parang ang nangyayari, there's something a comp- competitors, inggit, no? And there's an Ace of Cups. So see, malaki ang inggit at maaaring may gusto pa to sa partner mo. And there's something the Eight of Swords. Now, there's a lot of toxic and negativities around you. Ipapaliwanag ko lang na hindi siya mahal ng partner mo or person mo. Maaring may uma-extra lang sa relasyon or maaring may pagtingin sa person mo at maaring naiinggit sa pagsasama nyo. Pwedeng ganon. No, napapalibutan ka ng toxic and negativities around you guys talaga. And there's a star card, magkakaroon ng healing and recovery. Na unti-unti nang gagaling ang inyong karamdaman, gaganda ng sitwasyon, may pag-asa na maaring mabuo ang nasirang relasyon. Pagdating sa kalusugan, there's something the Queen of Swords, clear the boundaries. Linisin mo. Ano man yung bagay na nasa paligid mo, alisin mo yung mga bagay na makakasira ng eksena mo. And there's a Five of Pentacles. Some of you guys, no, isa sa nagbibigay stress dito sa'yo ay ang kagipitan or maaring may pinagdadaanan kayo pagdating sa finances. No, magkakaroon ka ng mga bagong proyekto, plano, na maaaring bubuo ng panibagong eksena mo, kailangan mong kumalma. Kung gusto mong gawin bagay na yan, kailangan mong kumalma dahil maaaring nai-stress ka. Hindi ka magtatagumpay dyan pag ginahatak mo yung negativities. And this is something the Hierophant for an education, kailangan mo matuto or matutunan, no, na kumalma. And there's the Fool card. There's something in new beginning coming in. Pagdating sa kalusugan mo, gaganda ng pakiramdam mo, gaganda ng ang sitwasyon mo. Ang pakiramdam mo gaganda na. So guys, let's see what is additional messages with a magic of our messages, advices, and because pick a yes or no. So let's watch this. Okay, so we're back. So nandito tayo guys with a magical fire messages, advices for you.
There's a love life. See, I told you, malaking factor talaga sa buhay mo ang pag-ibig. Ma- there's a something involvement about sa relasyon na maaari nagkakaroon kayo ng problema ng person mo. And there's a new home. Kailangan nyo na makalipat ng bagong bahay o maaari magkaroon kayo ng bahay or makakalipat na talaga kayo. And there's a spring, there's a blossoming. Now, it's time na para makalaya at makawala dyan sa sitwasyon. May sisibol na pag-asa. What is the yin and yang oracle card? There is something, guys, with the trust, with the divine timing. So, magtiwala ka kung para sa'yo, para sa'yo. Magtiwala ka kung panahon mo, panahon mo. No, seasonal yan. Diba? There's something, guys, with um, comfort zone. Kaya kailangan mo kumawala sa comfort zone mo. Sa mga bagay na kinakatakutan mo. Sa mga bagay na iniiwasan mo. And there's a flow and stability. Huwag ka mag-alala, dadaloy na at magdadala sa ito ng stabilidad at ganda ng sitwasyon. For synchronicities represent what? There's a leadership, so kailangan pamunuan. No, kailangan mong, um, kumbaga, mag-disconnect from the world. No, sa mundong ginagalawan mo o sa sitwasyon na kinasasadlakan mo. And there's a bloom. Talaga there's a double clarification na may pagsibol. No, mamumukad, mamumulaklak na. Yung bagay na pinagpaguran, pinaghirapan mo, there's a nickel, panghahawakan mo na to. O maaaring hawak-hawak mo na. O maaaring nangyayari na. Or mangyayari ngayong linggo na. What is additional messages with uh, Romance Angels? Now, there's a marriage. Malaking factor talaga dito ay tungkol sa relasyon. Pagsasama, mag-asawa, magjowa. Maaaring ikasal kayo. Maaaring uh, mas lumago ang inyong pagsasama. And there's a change and transition. Unti-unti na magbabago ang position at eksena niyong dalawa ng person mo. For Archangel Michael messages. There is a forgive yourself, you've done nothing, you've done nothing wrong. No, patawarin mo yung sarili mo, wala ka namang ginawang mali. No? So there is an innocence. Inosente ka, ibig, ibig sabihin may mga bagay na wala kang kamalay-malay or hindi mo pa lubos na naunawaan ano man yung bagay na nangyayari sa kasalukuyan. For Jesus' loving quotes, I am with you always, even at the end of the world. Nandito ang ating Panginoon, nasa tabi mo kahit na parang feeling mo pinagbagsakan ng langit at lupa. No? What is the Money Move Oracle deck? There is a many choices. Now look at the look at all your options. No, kailangan kailangan titignan mo, no, kung paano mo babaguhin ang sitwasyon, na paano mo mapapalago pa yung eksena mo. Gumo, kumbaga makakapag-isip ka ng paraan at pipili ka ng ibang paraan para ma magtagumpay ka. What is an angel's number? There is a ten one with a starting over. No? Happiness is linked to self-expression, growth and experience. Learning from failure is the key. Happiness is real, possible, and around. Understand is a process and pursuit of it. Joy is a fluid. It is a little thing that one big ones. Fail or fun, start fresh. No?
Parang sinasabi dito, maging matalino ka, mapagmatyag ka, may mga bagay na unti-unti na magbabago, at may mga pagkakamali na kailangan mong matutunan, at kailangan mong ma-develop sa sarili mo. There's a personal and spiritual development. No, parang walang humpay na kaalaman at karunungan. This is something a shadow work of in what? And there's a journey inward, introspection and growth. The path of to enlightenment start within you. No? Ang daan ng kaliwanagan ay maaaring magsimula sa'yo. Ikaw ang magiging daan para matuklasan mo at malaman mo lahat ng kahalagahan at no, kahalagahan at mga bagay na dapat mong malaman. There is a clarifying for a love situation. There is a love potion. Oh my God, I feel something may gumagayuma sa person mo. No, parang may sumisira. It's either toxic family to or something at toxic next. Or maaaring there's something na parang lakas ng tama sa person mo. What lies beneath the future? Hindi man siya gusto ng partner mo or ng person mo, maaaring may gusto to sa partner mo or person mo. And there's a recording. No, there's a revealing. Marami kang bagay na malalaman. There's an announcement. Ibig sabihin talaga, matutuklasan mo. There's a clarifying for a life situation. Represent guys with an ignite your soul. Embrace the mystery of life. Stay open-minded and embrace the wisdom that unfold from every experience. Every experience. Kung tanggapin mo ang misteryo ng buhay mo, marami kang pang bagay na madidiskubre, manatili kang um, bukas ang iyong kaisipan na tumanggap ng bagay na nangyari sa kasalukuyan dahil sa mga bagong karanasan na maaaring ilatag at ilantad sa iyo. No, sa iyong harapan. What is the path of the light? Represent what? What is the path of the light? Represent what? There is a kind-hearted. No, I navigate life difficulties with a positive mindset. By consciously showing kindness, I spread warmth and understanding to those around me, creating a ripple of compassion. No, yung pagiging mabuti talaga, ano, talagang hindi, hindi yan nasusukat ng, um, kumbaga, ano man yung bagay na ginawa nila sa'yo. No, talagang, um, ano man yung bagay na, na ipinakita sa'yo, talagang na, na lumalabas siya, no, ng kusa mismo sa ka, sa katauhan mo. No, ang pagiging mabuti talaga yan, hindi yan na parang binibili or pinipilit, kusa yung ibinibigay. So let's see what is a pick a card, yes or no. So let's watch this. So let's see what is a pick a card, yes or no.
No, so guys, before anything else, no, kung bago ka sa channel ko, ang pick ko yes or no, pwede ka magtanong. So, pwede ka magtanong, isa lang pipili dyan, pipiliin mo magiging sagot within one, two, or three. Then, of course, kapag nakapag-isip ka na ng tanong, no, with, then of course, pipili ka na magiging sagot, no, at isa lang ang magiging sagot dyan. No, comment down below kung ano number na pili mo at malalaman mo ang sagot sa dulo ng reading na to. So, let's see. What is additional messages advice sa'yo? Let's start with the number one. There is a no. Obstacle too large, seek another way. No, sinasabi dito na maraming mga pagsubok na darating pero kailangan mong gumawa ng ibang paraan. Huwag kang magstay sa isang sitwasyon na kasi mabubulok ka dyan sa sitwasyon na yan. No? Kung mananatili ka dyan, tatagal at tatagal pa yan, kailangan gumawa ka ng ibang paraan. No? See the any options. No, there is a number two with a no again. Image, distort, trust in obscure. No, ibig sabihin nito, huwag ka nagtitiwala. No, hindi porkit maganda ang imahe o angelic face ay maaaring pagkatiwalaan mo na. Some of them, guys, kinukuha ang iyong tiwala. Huwag ka masyadong naniniwala. There's a yes. Clearing the air, refreshing change. No, mas, um, mas magiging maayos ang simoy ng hangin at muling sisibol ng panibagong pag-asa, gaganda ang kalagayan at position mo. So guys, this is a weekly gabay for the month of September eleven hanggang September seventeen for the sign of Aquarius. Aquarius, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the question bell for more videos update. Then of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat and see you the next video. Bye-bye and babush!